Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. At excited na naman ako na makapagkwentuhan sa inyo at magkaroon tayo ng bagong kaalaman kasi naipangako ko na dapat hindi matapos ang buwan ng September na hindi natin napapag-usapan ang pinakamadalas naming nakikita na abnormalidad sa tibok ng puso. At syempre, bilang isang espesyalista sa tibok ng puso, again, isang electrophysiologist, ay talagang dapat natin pag-usapan dahil ito ang pinakamadalas na heartbeat abnormality na aming nakikita hindi lang dito kundi lahat ng mga doktor sa buong mundo. At yon ay ang atrial fibrillation. So kung gusto nyong malaman kung ano ang atrial fibrillation, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang September ay pinagdidiwang sa buong mundo na Atrial Fibrillation Awareness Month. Ibig sabihin, ito yung buwan na talagang nagkakaroon ng maraming activities ang mga societies ng mga heartbeat specialists like me at magkaroon ng activities para umunlad or lumawak ang ating kaalaman o magkaroon tayo ng kaalaman kung ano nga bang atrial fibrillation at ano ang naidudulot nito sa ating pangkalusugan at sa healthcare cost ng ating bansa at sa buong mundo na rin. Kaya naman nitong weekend lang, no, nagpunta kami, yung group namin ng Philippine Heart Rhythm Society, nagpunta kami ng Cebu. Yan ay isa sa mga lugar na lagi kong pinupuntahan sa ating bansa. Bukod sa napakagandang lugar, ay minsan ay gumagawa din ako ng special na procedure dyan tulad ng radio frequency ablation at tinutulungan ko yung mga specialist dun sa area para mag-perform ng ganitong procedure. Going back, gumawa kami ng activity at nagsagawa kami ng dalawang parts ng activity, isang lay forum, saka ng education sa mga doctors doon kung paano ba nade-detect, paano nadadiagnose, at paano tamang gamutin ang atrial fibrillation. Ano nga ba yung atrial fibrillation? Ang atrial fibrillation ay isang matulin at irregular na heartbeat. Yung nakikita ninyo sa ECG, yung mga nakapagpagawa na sa inyo ng ECG, na nakalagay doon na sinus rhythm, ibig sabihin lang nun na ang tibok ng inyong puso ay normal at regular. Pag nakita naman doon na atrial fibrillation, ito ay abnormal, ito ay matulin, pangkaraniwan, at irregular ang heartbeat. Ibig sabihin, nawawala sa timing ng tama ang tibok ng puso. Ang atrial fibrillation ay nagdudulot ng mga simptomas tulad ng palpitation or pagkabog ng dibdib, paninikip ng dibdib, madaling mapagod o kaya naman hingalin, at marami din itong complications kasi nakakataas ito ng chance ng pagkakaroon ng stroke. In fact, ito ay isang complication na iniiwasan pag ang isang pasyente ay may atrial fibrillation, nagkakaroon siya ng mas mataas na risk ng stroke kumpara sa mga pasyenteng normal naman ang tibok ng kanilang puso.
Mas madalas din na ospital ang mga pasyenteng may atrial fibrillation, hindi lang dahil sa mga simptomas, kundi sa mga complications nito. At syempre, pinaka-importante, unfortunately, sa mga studies napakita na ang atrial fibrillation ay associated sa premature death or pwede itong maging delikado ang buhay ng isang pasyenteng meron ito. Kaya naman importante na ito ay malaman kung meron tayo or wala. Unfortunately, meron ding mga pasyente na may atrial fibrillation na nadedetect lang kasi nagpakuha sila ng ECG. Ibig sabihin, wala naman talaga silang nararamdamang simptomas. So, paano kaya natin malalaman kung tayo ay may atrial fibrillation? Para sa ating sarili, ang pinakamadaling paraan ay tignan natin at kapain ang ating pulso at tignan ang pattern nito. Ang normal na tibok ng puso ay regular at mayroon itong bilis na 60 to 100 beats per minute. On the other hand, ang mga pasyenteng may atrial fibrillation ay may irregular na heartbeat, yung bang ang timing ay abnormal. Tutulin, babagal, tutulin ulit, babagal, at wala talaga sa rhythm. At ang pangkaraniwang rate ay mas mataas sa 100 at minsan ay umaabot pa ng 160 beats per minute. Isa nga siya, no, sa mga pinakamadaling gawin, yung kakapain natin yung pulso sa ating kamay. Ito yung tinatawag na radial pulse kasi dalawa yan, ano? Merong radial at mayroong ulnar pulse. Makaraniwan dito sa radial. Pag ito ay diniinan natin ng bahagya, ay makakapa ang ating pulso. So pag iyon ay nakapa ninyo, pwede niyong bilangin unang-una ang rate nito at titingin kayo syempre sa relo. Pwede na 15 seconds lang at imumultiply sa 4 o kaya naman kung mayroon naman tayong oras at okay lang ay bilangin natin ito ng buong minuto. At ang pangalawa ay tignan natin ang rhythm or ito ba ay regular or hindi. Kasi ang heartbeat na regular ay may timing. Katulad nito, ide-demonstrate ko tulad ng dinemonstrate ko na sa mga naunang videos ko about atrial fibrillation. So tingnan ninyo ha. So ganito yung regular. Kung mapapansin ninyo, regular siya at may pattern. Pero pag atrial fibrillation, nawawala ito at nagiging irregular ang tibok ng puso tulad nito. So, ibig sabihin, wala siya sa timing, irregular, at matulin pangkaraniwan. So, nakabanggit ko na kanina yung mga complications tulad ng stroke, ma-hospitalize, or even ikamatay ang ganitong uri ng heartbeat. So, very important na malaman natin na tayo ay mayroon nito at makapagpatingin tayo sa doktor para mabigyan tayo ng tamang gamot. Kasi unang-unang good news, lahat ng complications na to ay pwedeng maiwasan. Pwedeng maiwasan ng stroke, ang pagka-ospital, of course, ang pagkamatay dahil sa tibok ng puso na ito kung tayo ay malalapatan ng tamang gamot.
Pangalawa, pwedeng ibalik sa normal heartbeat ang atrial fibrillation. Kailangan lang ay mapag-usapan ninyo ito with your doctor kung paano ang gagawin. Kasi marami namang paraan na pwede itong ibalik tulad ng mga medications o kaya naman ng electric cardioversion at yung radiofrequency ablation na aming ginagawa na lagi ko naman nababanggit in most of my videos tungkol sa abnormality sa heartbeat. At ang importante pa ay pwede itong maiwasan ang pagkakaroon ng normal na blood pressure, ng healthy lifestyle, normal na timbang, pag-iwas sa mga pagkain na pwedeng makapagpataas ng atrial fibrillation, tulad ng pag-inom ng fish oil na labis ay pwede itong makapagpataas. Ano ba yung labis? Yung more than 2,000 to 4,000 milligrams per day. Maganda ang fish oil pero dapat ito ay inumin lamang sa tamang dose at recommended na dose. So sana ang September ay pagdiwang natin palagi na Atrial Fibrillation Awareness Month at naibahagi ko sa inyo ang kaunting kaalaman tungkol sa atrial fibrillation, kung paano ito madedetect sa pagkapa ng ating pulso, na kailangan niyong patingin sa inyong mga doktor para dito, para maiwasan ang mga complications, at sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang lifestyle, tamang blood pressure, exercise, tamang pagkain, ay maiiwasan natin ang pagkakaroon ng atrial fibrillation at mga complications nito. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito at kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng kaalaman, marami na akong videos sa channel na ito. And of course, sana kung hindi naman makakaabala sa inyo na mag-subscribe kayo sa aking channel para alam ninyo kung meron akong video na lalabas. At pakiusap na rin na i-share ninyo at i-like ang video na ito. Kung meron din kayong mga comment, please put them in the comment section down below. I will try my best na basahin sila at sagutin sila isa-isa. Again, I am excited to see you next time para sa ating next video.